Ako'y naghahiwa ng kalamyas, patutuyuin at ito ay ah, masarap pang sahog sa mga lutuin, gulay o sinabawang isda. At malinamnam ang ang mga lutuin kapag may ganitong pinatuyong kalamyas. Kaya ito'y hinihiwa ko ng maliliit na piraso para madaling matuyo. Maraming mga puno ng kalamyas dito sa amin.
Kung mamunga hitik.
Kung mamunga ay hitik na hitik. Buwig-buwig.
Kasi itong kalamyas na ito, madali lang itong ma ma mawala ng bunga. Kaya dapat pag may mga bunga ay ma-preserve.